Yo, what's up, what's up, what's up? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. For today's vlog, no, pupuntahan natin ngayon yung sinasabi nilang Yacht Club. Isang tourist destination dito sa Jeddah. <clears throat> At pinupuntahan din ng maraming mga tao para puntahan at bisitahin ang pinakamaganda nilang mala California ambience at view. So makikita nyo, no, ito yung bubungad sa inyo. Napakaraming restaurant dito, no, at saka mga boat rides and isang mga yate, no. So ang place na to pala is matatagpuan to sa North of Hur. Sa unahan lang ito siya ng Red Sea Mall. So pagpasok pala dito, no, walang entrance fee. So free po siya sa mga gustong pumunta dito, sa mga kababayan natin. Ang may bayad lang po dito yung pagsakay nyo ng yate tsaka yung mga pa-rides nilang mga boat dito. Pero yung yate nila dito, no, tsaka yung mga boat rides nila is binubuksan lang nila ito tuwing Friday and Saturday.
Nandito tayo sa yate ngayon, no? Isa to sa <laughs> dalawang yate malaki. <laughs> Sige lang. Ang laki, no? Sobrang laki.
Ng picture syempre, tsaka mga videos, hindi naman nila pinagbabawal yon. At mag-ikot-ikot dito at kumain din sa mga restaurant dito. So maraming klaseng restaurant dito, no, na makikita mo. At ito nga, isa sa mga magagandang yate dito, no. So talagang ipinark talaga nila dito sa may bandang mga tao talaga para makita talaga yung itsura ng kanilang yate. So ito nga pala, no, yung dulo ng yacht club. So makikita mo wala na masyadong mga boat dyan tsaka yate kasi nga is pinakasulok na to siya. So yung mga yate dyan lang nila pinapark. At makikita mo rin dito, ito yung floating mosque, no, yung sinasabi nilang floating mosque. So isa rin yan sa pinupuntahan ng mga tao dito. At talagang di kayo talaga magsisisi sa pagpunta nyo dito kasi talagang mamamangha kayo sa mga view dito. Instagrammable talaga yung view at saka ambience ng place na to. Hindi talaga kayo magsisisi at masusulit talaga yung pagbiyahe nyo dito, no. So ito rin, may pa-rides din sila dito na yung mga tinatamad maglakad. May bus, may minibus sila dito na Magbabayad ka lang ng 30 per head. Sira ulo tong mga kasama ko. Parang ngayon lang sila nakalabas, so proud na proud <laughs> sila sa nakasakay sila sa minibus. So shout out sa lahat. Thank you.